Bakit napakahalaga na tayo ay uh, dapat sumurrender sa Panginoon? Ano po? Bakit napakahalaga ng uh, uh, lahat ng iyon? Una sa lahat, ano mga kapatid, um, yun ay uh, noon pa man, uh, hindi pa tayo sa ating mga ninuno pa, yun ay uh, uh, sinabi na sa atin ng ating uh, Diyos Ama na tayo ay sumurrender. Ano po? Sumurrender. Yan, sa mga ninuno pa natin, uh, sinabi na yun ng Diyos Ama na magsisi ng taos sa puso. Ano po yun? Kaya may pag-surrender tayo hanggang ngayon, surrender. Kailangan natin pagsisihan, talikuran ng lahat ng kasalanan. Kasi yung ating uh, Diyos Ama ay uh, banal. Ayan, yung ating Diyos Ama ay uh, hindi katanggap-tanggap sa Kanya lahat ng uh, kasalanan. So, noong unang panahon, kapag ka ang tao ay uh, makasalanan, ayan, uh, talagang uh, pag hindi sumunod sa mga uh, propeta ng Diyos, ayun, talagang uh, wala na sila, bura sila dito sa ibabaw ng lupa. Kung hindi sila uh, sumunod, ano, ika nga eh, hindi, tinatakwil sila ng ating Diyos Ama. Ayan. So, sa panahon naman natin ngayon sa ating henerasyon dahil sa ating Panginoong Hesukristo, ang ating Panginoong Hesukristo na ang, uh, ang namamagitan sa atin, sa ating Diyos Ama, upang uh, sa pagtalikod natin sa ating mga kasalanan at pagsisisi, ayun, nandoon na yung uh, ating Panginoon. Sa pamamagitan ng ating Panginoon, tayo ay napapatawad na ng ating Diyos Ama. Amen. Kaya napakahalaga ng pag-surrender at yun nga, yun ay para din sa lahat ng uh, uh, gusto talagang uh, ng kaligtasan. Ano po, gustong maligtas. Kaya napakahalaga ng uh, uh, pag-surrender, ng pagtalikod mo sa kasalanan, pagsisisi mo, paglapit mo sa Diyos sa pamamagitan ng uh, ating Panginoong Hesukristo. Amen. So, noong mga panahon ng mga apostoles, ayan, ayon sa uh, Gawa chapter seventeen, uh, ang mga tao noon hindi nila alam na um, may Holy Spirit. Ano po? Sa pamamagitan ng Holy Spirit, uh, At sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo, doon uh, sumasurrender ang mga tao. Ayan. So, yung katulad nung nangyari kay Apostol Pablo, habang nangangaral si Apostol Pablo, may mga tao siyang uh, na-encounter na hindi alam na kailangang uh, sumurrender talaga sa Panginoon sa pamamagitan ng uh, Holy Spirit. Ayan. So, kaya yung mga tao noon, kapag ka sumisurrender kay Apostol Pablo, Apostol Pedro, ayan, napupuspos sila ng Holy Spirit. Yun po yung katotohanan. Kasi gusto rin nila na maligtas, naniwala sila sa Panginoon. Ah, yun nga po, pagkapahayag ng ating ni Apostol Pablo, nanini, pag naniwala ang isang tao, ayan, sumasurrender sila pa, sa Panginoon at ayun, boom, napupuspos din sila ng Holy Spirit. Binababaan sila ng uh, uh, Espiritu Santo. Amen. So, kaya, uh, mahalaga ang uh, pag-surrender, yung bukal sa kalooban, lalo na't gusto mong maligtas, gusto mong uh, masave. Ayan, kahit, ang, uh, kahit yan ay uh, noong mga panahon ng mga apostoles, ano po, yan ay hanggang sa henerasyon po natin. Kasi kung anong ginawa ng mga apostoles noon sa lahat ng naniniwala at gustong maligtas, ganun po talaga yung uh, uh, gagawin, ano po, natin hanggang ngayon sa henerasyon natin, yung sumurrender, ano po, talikuran ang kasalanan, tanggapin ang Panginoon, tanggapin ang Diyos Ama, at upang ikaw ay uh, maligtas ng tuluyan, para ikaw ay mapuspos ng Holy Spirit din, ano po. Ayan, so katotohanan po iyan, ano po, dahil yan yung uh, ginawa ng ating uh, ng ating uh, Diyos Ama, ano po, sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po, upang uh, marami uh, ang maligtas. Kung maaari nga talaga lahat ay maligtas, kung talagang lahat ay naniniwala. Kasi lahat tayong mga tao, ginawa naman tayo ng ating Diyos Ama. Di ba? Lahat tayong mga tao, ginawa tayo ng Diyos Ama. At uh, tayo ay talagang mabubuti. Ano po? So, kaso lamang, nung magkaroon tayo ng kanya-kanyang isip, may kanya-kanya na tayong sinusunod. Di ba po? So, ang kailangan naman dun para hindi ka mapahamak dahil may kanya ka ng isip, ang sundin mo ay ang Diyos Ama. So, ang susundin mo, yun talagang uh, kabutihan ng ating Diyos Ama. Yung talagang pagmamahal ng Diyos Ama kasi nalaman niya, alam niya na may kapahamakan para sa lahat, na, sa lahat sa atin. So, yun nga, hindi naman tayo gustong mapahamak na ating Diyos Ama, kaya may Panginoon tayo, may Jesus tayo. Ano po, sa paglapit natin sa ating Panginoong Jesucristo, at uh, tayo walang imposible na tayo naman ay uh, uh, hindi mapahamak. Amen. <clears throat> Yun. So, yun po na talagang kaya pagka may Holy Spirit, no kayo so surrender sa Holy Spirit sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Ano po, dapat maniwala po kayo kasi kaya po napakahalaga ng uh, uh, mga ginawa ng mga apostoles kasi hanggang sa panahon natin ngayon, ganun po talaga. Ano po, kaya dapat maniwala. Ano po? Ayan, so, yung paniniwala mo sa Panginoon, uh, na uh, gusto mong uh, tuluyan kang maligtas, um, yun, ano po, dapat paniwalaan mo yun. Ayan, so, God bless sa kapatid. Naway uh, namulat ka sa katotohanan ito. Amen.